Hello po, magandang magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ito po ang inyong Tia Deli. <laughs> Ay, hindi pala, Mother Irene, no, na nagbabalik na naman dito sa Kalingap. At ako'y magre-reaksyon sa isang babae dyan na nakita ko sa komento niya. Nagkomento isang basher. Basher, no? At ngayon ikaw ay highlight ko, ha? Aba, ang galing na niya. Ayan, no? Ayan. Aba, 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 ang ate. Umaaura, ha? Umaaura ka, ha? Ay, pero bago po ang lahat, pa-subscribe siyempre ating founder na si Val Santos Matubang. At mabuhay mga ka-VSM, no? At kay Ate Edna Vlog. At siyempre ang mga kakay Kalingap Rab, no? At shoutout na lang dyan sa mga bitter. <laughs> Sasagutin po natin itong isang aba, umaaura. Umaaura talaga siya, no? At aba, sabi ba naman ay ganyan, right? Ano ba naman ito? Ano ba naman itets? Ha? Hoy ate, ito sasabihin ko sa iyo. Sasabihin ko sa iyo, makinig ka, makinig ka. Makinig ka, kukurting-kontinggil mo. Alam mo kung bakit? Alam mo ate, <laughs> kahit iyan ay wala sa poder ni Kuya Val, iyan ay manggaganon. Iibig at iibig yan, ha? Nagkataon lang napunta kay Kuya Val. Ano, Diyos ko ate, yun yung mga bata, ha? Mga bata na nasa poder ng magulang. Eh, kahit hindi pa tapos ng pag-aaral, inuuna yung mga puso. Ang sabihin mo, yung batang yan ay hindi maayos na kausap, no? Hindi ko, ayoko magsalita ng hindi maganda dahil bata pa siya, no? At baka tayo maalam na. Ha? Alam mo, ha, may mga bata talaga na imbes na makinig, ha, na sa payo ng magulang o magbigay ng respeto. Ha? Nakita mo, hindi mo lang ba siya nag-iisip na may umaako na pag-aaralin siya. Pero nung ginawa niya, ha, ate, ang sabihin mo, may pagkaano yan si Piniel, ha, may pagkaano yan. Ha? Kaya huwag mo na ipagtanggol pa at sasabihin mo dahil kay ano, tinuturuan ni Kuya Val, ay aba naman. Eh kaya nga nagaganon si Kuya Val para pantulong, pantulong. Saan kukuha si Kuya Val ng pantulong? Gumagawa ng paraan para makumita ang kanyang video. Ha? Nakita mo pagka meron makakuha siya ng sponsor, yun ang tutulong sa kanya. Ha? Naintindihan mong babae kang makadera ka. Ha? Makadera ka, ha? Sawsawera ka at nagkukomment ka ng hindi kaaya-aya, ha? Masyado ka, ha? Ikaw kaya tunggil mo, ha? Sumusobra ka, ha? Babae. Hindi naku, alam mo, kahit wala yan sa poder ni Kuya Val, gagawa at gagawa yan ng ganyan. Meron talaga mga ganyan babae na hindi iniisip yung future. Basta ang Ang mahalaga sa kanya, yung umibig siya at ibigin siya. Para bang how sa pag-ibig na ibigin muna siya bago, tapos pag nauntog na, saka na lang mag-aano, saka lalapit kay Kuya Val na, ay Kuya Val, pag naano na naman, nagkamali ako, tulungan mo ako, nabuntis ako, ay, ganon, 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 di ba? O. Tapos yung sasabihin mo kay Kuya Val, alam mo, kahit wala yan sa puder ni Kuya Val, kung gagawa at gagawa yan ng ganyan. Ako, kaya ikaw babae ka ha. Ito maiksing ano lang, no? Maiksing pahayag lang dahil gusto ko lang itong komentohan tong babae na itong maadero. Ah, ito, alam mo, basher to eh. Matagal na itong basher talaga ito ng ano, hindi ito dapat ano eh. Si basher ka talaga. Hindi ka kawalan sa Kalingap, lumayas ka sa Kalingap. Kung ayaw mong magano, huwag kang manood ng Kalingap, ha? Masyado ka, masyado kang madera kang babae. Alam mo, ha? Yung mga ganyang bata, tinutulungan na, eh, parang ayaw pa rin patulong. Mas inuuna nila yung pag-ibig, yung kung ano, para lang masunod yung gusto nila. Ha? At pagkatapos, ano, lalapit ulit kay Kuya Val, iyak-iyak. Kuya Val, tulungan mo ako. At isa naman tong Ken na to, ah. Ikaw tong matanda, dapat ikaw ang dapat na umalam ng dapat mong ano dyan sa bata. Pinayuhan mo sana. Eh, hindi eh. Ha? Inano mo pa eh, no? Talagang inan mo pa, sinamantala mo dahil talagang gusto mo talagang yung babae na yan magkamali. Imbis na tinuruan mo na huwag ka muna, mag-aral ka muna. Ay, naku, Ken, ikaw din isa ka rin. Ha? Dapat nagpaliwanag ka rin, no? Nagpaliwanag ka doon sa nangyari. Ha? Hindi yung nanahimik ka lang din dyan. Okay, so hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at pag-subscribe ng aking channel.